So yun guys, habang naglalaba ako dyan, ito, hinugasan ko na yan, pangbanlaw natin tubig. Tapos yan, yung kamatis na, kalamansi. At dito, may tanim tayo. Yan, binakuran ko to guys habang naglalaba ako. Yan, lalagyan ko pa dito yan ng ano, ayan, hindi ko pa tapos. Lalagyan natin ng ano yan, ng, para kasi yung pato ko, dyan dumadaan. So lalagyan ko pa yan doon sa kabila ng kawayan. Para ito nga, nilagyan ko. Eh, kinakain niya yung ano, yung talbos ng sili. Eh yun guys, yan, may mga bunga na yung kamatis natin, malalaki na. At meron tayong melon dito, yan. Melon yan guys. Yan, talbos, pagka walang pagkain yung rabbit ko, yan ang pinapakain ko. At ito yung mga rabbit natin, ayan. Ayan guys, yung mga rabbit natin, malalaki na sila. Ayan. Hingal na hingal sila sa, ito yung pinakabunsong anak. Ayan guys, hingal na hingal yung mga rabbit natin sa sobrang init talaga guys. So yan, maraming salamat guys. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and like and share para umunlad ang ating ano at makatulong. Maraming maraming salamat guys. Bye bye. Love you all.